Hello, mga sisilab, nagyaya po si M, nakakain po kami sa labas. So ayan, kumain kami sa Soba Restaurant. Yan po yung in-order namin, mga sisi. Grabe, ang daming tao, mga sisilab. Super dami talaga. Kasi akala ko malaki yung sa loob ng ano dyan, ramen house, ay yung soba house. Akala ko ang laki. Yung pala, maliit lang pala siya. So, ang daming nag-aantay na mga tao para makakain dyan. So, nakahalira po yung mga tao sa labas, mga sisilab, para lang makapasok. So, kami ni M, nasa counter po kami, kaya nagkadikit-dikit yung mga tao na kumakain dyan. Kasi ano, counter kami dahil wala pong space sa table. Super yummy talaga niya, mga sisilab, yung soba. Kasi hindi kasi nakakataba yung soba. Not like in ramen. So pagkatapos namin kumain, pumunta kami sa ano, sa gas station para bibili si M ng gas kasi yan po yung ginagamit namin pag winter, mga sisilab, kasi super lamig. Pag walang gas kasi hindi pwedeng gagana yung heater. So magastos dito sa Japan, lalo na pag malamig, mga sisilab, magastos din sa kuryente. So pupunta din kami sa ano, sa supermarket para mamili po, mga sisilab. Pagkatapos niyan, maghiwalay muna kami ni M kasi gusto kong pumunta ng hot spring. So yan, nag-ano po tayo, nagpack po tayo sa ating mukha kasi tapos na akong maligo. Dito kasi sa hot spring, mga sisilab, makarelax ka talaga. Ang sarap talaga ng feeling pag nakaligo ka ng mainit na mainit na hot spring, mga sisilab. Super init talaga. Kaya ang sarap sa pakiramdam, pati mga libag mo natatanggal talaga pag mainit yung nililigo mo. So ito yung labas ng ano, hot spring. Pwede ka ring uminom dyan, bumili ng mga inumin. Lalo na dito, mga sisilab, nasa loob lang ng train station yung hot spring dito sa lugar namin. So ang daming mga pagkain, mga display dyan. Tapos paglabas mo, ang laki ng labas, libre yung parking lot. Ayan, ganun siya kalaki, mga sisi. Parang Disneyland lang ang design, <laughs> charot. Tapos may hotel pa, mga sisilab, pwede din kayong mag-stay dyan sa hotel. And then malamig kasi sa labas, so naglagay po tayo ng hat sa